Yun, isang pagpalang tanghali mga idol. So yun, may nakuha silang isda ito. Ah, napakadelikadong isda ito, pero natanggalan ko na ng tinik. Ito kung tawagin sa amin ay bantol. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyan. Pa-comment na lang. So bali ano, isisigang natin ito. So ito tinanggalan ko na ng tinik kasi delikado. Pag natinikan ito, sobrang sakit ng tinik nito. So yun, ah, tanggalan ko muna ng kaliskis. So yun, ah, tanggalan ko na ng kaliskis oh. Yan yung mukha nito oh. Oh. Yan. Sobrang taba nito. Sarap ng laman nito. Puro yung bulok natin. So yun, tapos na magluto. So mamaya, abangan nyo, samahan nyo kami magkain. Bali, isasalang ko na to. So yun, luto na yung ano natin, ban, uh, bantol na ano, sinigang.
Sabaw ang bantol. Tikman natin ang ano. Tinula. <laughs>
Ano, anong lasa?
Init. Mainit siya. <laughs>
<laughs> Mainit yung lasa, walang lasa.
Yung kaldero mainit. Mainit sa bibig.
So yun, luto na. Uy, shout out pala dyan sa ano, Putriska Vlog. Sa ano, uh, pa-support yung channel nila in sa page nila, post ano, Putriska Vlog. Mga Lodi. So yun.
Don't breathe. <laughs> Don't breathe.
Kain na na mga idol.
Ano? Ano na?
May daw ko sili, gar. Sili.
<laughs> Yun, kain na na.
Alagat.
Subukan natin yung, tikman natin yung ano,
Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang laban.
sinigang na bantol.
May natitira pang oras. <laughs>
Lagyan natin sili para mas <laughs> mapili mo.
Siling Almoranas.
Sa Almo.
Mapili mo talaga yung lasa ng bantol. Lagyan mo ng sili.
Ang lasa ng bantol. Stone fish.
<laughs> Stone fish. <laughs>
<laughs> Isdang bato. <laughs> Yan may kung isdang bato, stone fish.
Bakit kulay itim yung sabaw niya? May ata
Kurang,
May
yung, may ata yung
kurang,
ata yan, may ata.
bantol.
kurang sa lapo.
<laughs>
<laughs>
Aw. Sana ba yung ito oh, yung panga niya, masarap talaga to.
To? Paborito ng mga Japanese, stone
Ito pa daw.
Paborito ng ano?
fish.
Paborito ng mga madlang people.
Sarap. Mm-hmm.
Yung martilyo natin dyan.
Sarap pala to, mataba talaga.
Tama yan talaga.
Mataba.
Ito, martilyoin natin.
Mm.
Ulam.
Ibok, ka ba ka Kay makalura.
Adi na itong
Ang alpas mo yan.
mm.
Mga dating banas. <laughs> Parang kating kayo na ako ba?
Out dyan kay Buds. Buds, kaway-kaway man dyan Buds sa vlog ko, Buds.
Ang hirap talaga tanggalin ng ano.
Ah.
Tanggalin ng
Mahirap yan tanggalin yung puwit niya.
yung
Wala yan. Hirap yan tanggalin. Kami ano yan? Tik-tik siguro.
yan. Ito. Iprito. Uy, kala ko yung katig natin yung kanuto pa rin. Pag-u.
Hindi niya naman kaya din eh.
Hmm.
Green na lang yung ban.
Hmm. Ganyan lang kamera.
Sabi niya sa ba?
Nandun sa
Rubin ito ka.
Kagati kagabi. Mga daw.
okay. Ano yung bukas sa akin dyan? Ano bukas mo?
Alas diyes.
Ayun, bibirahin ko na yung tungol niya.
Huh.
Ito, nung dalaga.
Ah, kami rago.
Right, ano?
Fried fish.
Five fish. Yung yung ano yun?
Ha?
Yung?
Ilaw.
Tama nga.
Ara mga kaya parang sa kwan, di ba Max?
Mga Robin Robin. Hmm. Pelikula.
Rubin-rubin sa katri. Boleh. Boleh. Ara.
Thank you. Pangan kay Baj. Sarap nito.
Ang kalabas mamang ano? Kalabas. Ulo-ulo.
Gusto mo.
Aw dos uno. Ayun, sa aray pukulo. Sa gitara pukulo. Nagbunga.
Nagbunga ang pinagtirapan.
Kapag snorkeling, snorkeling.
Kaya pa sa banda pa eh.
Hmm?
Nartik ko.
Hmm?
Ako na kung mayroong bato dyan.
Hindi yan eh.
Hmm.
Ha?
Dan balita lang kami lang dyan.
Oh, yung panga ng ano? Nang hindi makilala ang ano?
Jake! Kayo na ko sanay-sanay din sa padyak. <laughs> Pari.
Nabali ko.
Marasa.
Ito kanan din no, B B C dia.
Ikaw to sa kayo panalo panalo rin dito.
So yun, tapos na kami magkain mga idol.
Tukar mga sa balik arang.
Tubig, tubig na, tubig, tubig.
Solved na. Ah.